Hi guys! Another day, another ulam. Let's cook with me! Ito pala yung mga kakailanganin natin sa aking lulutuin. Bawang, sibuyas, broccoli, mushroom, at Nestle cream at toyo. At itong 1 kilong manok na pinahiwa ko na. At nahugasan ko na din yan. Una pala ay bubudburan ko muna ng asin. Tapos ng pamintang durog. At syempre dahil gagamitin natin siya ng kamay, ay maghuhugas muna ako. At imamassage nga muna natin itong mga manok para naman magkalasa. At nang okay na nga ay start na rin tayong magluto. Binuksan ko na nga itong kalan. At magpapainit na rin ako ng butter. At mag-i-start na rin ako maggisa ng sibuyas at bawang. After ko nga maigisa ang bawang at sibuyas ay sinunod ko na itong manok na igisa. Igigisa ko lang to ng 2 o 3 minuto. At hinahalo ko din paminsan-minsan para naman magpantay ang luto nito. At after kong maigisa itong manok ay nilagyan ko na ng toyo at isang basong tubig. Hahaluin ko muna to at tatakpan at papakuluan. At nang kumulo na nga at malambot na ang manok ay nilagyan ko na tong ng mushroom. At ilalagay ko na din itong Nestle cream. Medyo malapot na nga itong Nestle cream kasi 2 araw na nasa ref. Sa paglalagay ko pala ng Nestle cream ay hininaan ko muna ang apoy. At syempre sisimutin natin to dahil medyo mahal, char. At inilagay ko na rin itong broccoli. Hinalo ko lang nga ito at tatakpan at papakuluan ko ng mga ilang minuto. At eto na nga guys ang ating creamy chicken mushroom with broccoli. So ayun lang guys. Thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!